So yan mga idolo, for today's video, kape-kape muna po tayo kasi mag-aaral po tayo pagkatapos natin magkape. Kape lang yung inalmusal natin, at least may kape. Siyempre, napapaisip ako, marami palang gagawin sa aming paaralan. Ay nako, marami na naman activity. Napakaswerte ng ibang bata dyan na mag-aaral sila may baon. Hay. Alam nyo kasi mga idolo, yung trabaho lang ng papa ko, construction lang. Hindi regular yung trabaho, kaya kakulangan. Pero ayos lang kahit wala akong baon, at least nag-aral, di ba? Di naman mahalaga yung baon, ang importante, may natututunan ka sa paaralan. Kaya mga idolo, kahit bata pa ako, nagbalat na ako ng buto. <laughs> Dahil tinuruan ako ng magulang ko na kailangan natin magsipag sa araw-araw. I have more experience nung bata pa ako na marami akong pinagdaanan sa buhay. Magpala, magpala ng semento, magtrabaho sa palayan. Yan yung aking pinagdaanan. Nagtitinda ng gulay at kahit ano pa. Basta may mabili lang kami ng pagkain, gagawin ko yung lahat. Gusto ko kasi matulungan yung papa ko kasi alam ko na nahihirapan na siya. Sugat-sugat na yung kamay. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng tumulong sa akin na makabili kami ng mga pagkain. Isipin niyo mga idol, walo kayong magkakapatid tapos isa lang yung nagtatrabaho. Kaya naman kapag wala akong pasok sa paaralan, nakikitrabaho kahit saan. Yan yung aking napaggisnan na hindi ko malilimutan kahit kailan. Hirap pala maging panganay, no? Kasi iisipin mo yung problema. Kaya ako, ginawa ko lang yung best ko. I will trying my best na ginawa ko yung lahat kahit papaano na makatulong sa amin. Iniisip ko na lang na sana matupad yung pangarap para balang araw kami ay makaahon sa kahirapan. Yung kahirapan na aking napagdaanan. Yung panahon na ayoko nang maranasan. Ang sakit man pero kailangan natin tanggapin eh. Kasi nandito tayo. Kaya dapat maging happy lang siguro. Dito pala mga idolo, sinuot ko na uniform ko. Kasi isa lang yung ginagamit kong uniform. Siyempre, gusto ko magpasalamat sa tumulong sa akin na magka-uniform ako kahit papano. Alam niyo mga idolo, ginagamit ko lang na damit, apat lang. <laughs> Nakakahiya man pero pasensya na kung paulit-ulit yung damit ko ha. Kasi ito yung idol nyo na mahirap lang. Mahirap lang pero nagsusumikap naman. Kaya nga ako nag-aaral eh, para makapagtapos. Para balang araw makaraos. Kaya yun yung hangad ko sa buhay, na matulungan ko lang yung mga kapatid ko. <laughs> Heto, habang nag-aayos ako ng sarili ko, iniisip ko na lang na kakayanin ko pa kaya yung mga pangarap ko. Iniisip ko na lang na kaya ko to, go lang. Alam nyo mga idolo, sana wag kayong magsawa magsuporta sa akin.
Kasi mga idolo, nagpapasalamat ako sa lahat na nagsuporta sa akin. Isipin nyo, kung wala kayo, wala din ako dito sa antas na to na mabibidyo. Heto lang kasi yung pamumuhay ng idol nyo mga idolo. Pasensya na kung mahirap lang kami ha. At least, pinapakita ko lang yung pamumuhay namin. Maliit lang yung bahay namin, pasensya na po.
So ngayon mga idol, nandito na po kami sa paaralan namin. Ay, na-late na pala kami. Pero okay lang yan kasi at least nag-aral tayo, di ba?
Alam nyo mga idolo, kailangan natin ng diploma. Kasi kapag may diploma tayo, makakahanap tayo ng magandang trabaho, di ba? Kaya kahit gaano kahirap yung pamumuhay namin, kinakaya ko mga idolo.
Kahit ano man sabihin ng mga tao, kahit tawagin man akong mahirap, at least nagpakatotoo. Heto, heto na, yan. Talagang na-late na tayo pero hihintayin natin para makapasok ulit tayo dito sa paaralan namin. Kaya palagi tayong puyat mga idolo kasi gigising ng maaga para mag-aral. Pero okay lang yan, at least may pinag-aralan, di ba?
Hi guys, welcome to my vlog.
To my vlog. Saan malipat? Ah, duman? So yun guys, maglilipat pala kami ng ano, ng classroom kasi ano eh, doon kami magle-lesson ata. So, gusto ko lang ipakita yung ano namin, paaralan dito namin sa ano, yun, high school sa Camarines Sur.
Gusto ko palang i-shout out po si JR Tingkalan. Thank you po sa advance pamasko mo po, sir. Thank you and ingat po. God bless po and happy Merry Christmas sa atin lahat. Dito pala, mga idol, nakikinig ako ng lesson ni ma'am para kahit papaano pag-uwi natin sa bahay, meron tayo matutunan, di ba?
Tapos, for better, for worse. Ayun. Until death do us part. Yan ang pinakamagayon na part ng pagkakasal. Ayun. Pag dai kamo nagpakasal, man kamo sisige duman sa kapartner nindo. Ayun. So, syempre, maagi pag kinakasal, maagi man yan duman.
Ito pala, mga idol, ginawa kong activity. Yan, sensya na kasi yung sulat natin hindi naman kagandahan. <laughs> Dito kasi, mga idol, uuwi muna ako sa amin kasi para kumain kasi hindi pa ako kumain, ha. Pero alam ko na yung ulam namin sa amin kasi palaging inuulam ko gulay. Gusto ko lang po palang i-shout out si Ma'am Gratil. Shout out po kay Ma'am Gratil. Advance Merry Christmas po, ma'am. And thank you, thank you po sa patuloy na pagsuporta po sa akin. And ingat palagi and God bless po. And salamat sa advance Merry Christmas and advance pamasko po sa akin.